1000 steps challenge. Length, ang haba niya ay 497 meters. Good luck sa mga pupunta dito. Birds viewpoint dito sa Alfonso Lista, Ifugao. At yung last na bayan nga pala, last na bayan bago Isabela, lalawigan ng Isabela. So sa part na to kung saan tayo ngayon, which is nabanggit ko na rin naman kahapon, itong side ng ilog na to, itong part ng Angat Dam, yun pala yung Angat Dam, yung matangkad na yun, ay part to ng Alfonso Lista. Tapos yung kabilang side naman ng ilog, Ramon Isabela. So ganun po siya nahahati. <laughs> Ano? So ipasyal ko lang kayo saglit dito sa part na to. Papakita ko sa inyo kung ano yung pwede nyo makita dito sa viewpoint na to. Napakaganda itong lugar na to dahil tanaw na tanaw nyo yung tinutulugan ng mga ibon. Yung heron, yung kulay puti na nakikita natin sa mga ilog-ilog, sa mga rice fields, mga ganon. Diyan sila natutulog. Grabe yan. So dito sa part na to, meron silang tatlong cottages. 1, 2, 3. Tapos sa part doon, papakita ko rin sa inyo mamaya. Tatlong cottages, meron siyang ilaw at saka saksakan. Pwede kayo mag-charge. Sa part dito, I think nasa private property na rin ata yan. Taniman ng mais. Sarap magpainit dito, paaraw ah. Ito muna tayo. Alright. So papakita ko muna dito sa inyo. Nakunan ko to ng drone shot kahapon, ng hapon, gabi na actually, nung parating na yung mga ibon na matutulog dito sa mga kakahuyan dyan sa baba. At nababalot siya halos ng mga ibon, yung mga nandyan. So hanggang ngayon actually mayroon pa akong nakita mga white spots doon sa taas ng mga punong kahoy. Yun yung mga heron na hindi pa umaalis. Kumbaga hindi pa naghanap ng makakain, ganyan. Pero napakaputi itong ibabaw ng mga kakahuyan na to dahil doon sila natutulog. Ito lang sa part na to. Ito may upo-upuan din, di ba? Sarap. Sarap upuan itong mga to, mga grass lang. Ganda ng landscapes niya, no? Tapos ito yung pinaka view deck sa part na to.
Yun, ito ang view deck. Ewan ko kung nakikita nyo, napakadaming ibon na yan guys. Ayan, naglalango yan dyan. So yun, ang itsura niya dito sa Birds Watching Viewpoint. Dito lang yan sa Alfonso Lista, katabi ng Magat Dam. Or babaan ng Magat Dam sa tabi ng ilog na to. Napakaganda. Two thumbs up tayo dito. Oh, two thumbs up. <laughs> Tara, tanong natin si ate kung pwede magbangka-bangka dyan. Oo nga pala, meron silang CR dun ah. May CR sila dun sa baba. So, yung tubig naman, sagana sila sa tubig dito, hindi kayo mga problema. May upuan pa dyan sa baba pala. At saka entrance fee is 30 pesos. Mag-open sila sa umaga. Si ate kanina dumating mga alas 6. Alas 6 daw siya dumating. So, as early as 6 a.m. pwede na kayo pumunta dito hanggang 8 ng gabi. Hi ate. Si ate ayaw pa interview pero interview natin yun. <laughs> Hindi, isang tanong lang. Pwede bang magbangka-bangka dyan sa baba?
Ay, di. Pwede sir kung may bangka kayo.
Meron akong ano eh, rubber boat.
Ay, bawal po sir.
Bawal. Yung mga ganun mga recreation na ano, bawal.
Kasi nga yung boat nila dahil nga pinagbabawalan niya sir.
Bakit daw?
Mabubulabog yung mga ibon.
Ah, yun yung dahilan kasi nga sanctuary to.
Lisa sir.
Si Ate Lisa, siya yung namamahala dito sa entrance. Ah, magkano nga ulit ang entrance fee dito?
30 sir pag adult, tsaka student 50. Di ganun.
Eh, ba't 30 yung siningil niyo sa akin, ni senior na ako?
Ah, hindi pa naman. Hindi pa naman sir, bata ka pa naman. <laughs>
<laughs> Ano naman ito mga to? Kasi may mga pinapakitang pictures sa mga ibon.
Ayan, ayan yung mga ibon dito sir.
Yung mga ibon na available o na nakikita dito, ano?
Oo sir.
Sa may ilog mismo. So merong white egg, sorry, great egret pala yung sinasabi kong heron guys, sa correction lang. Great egret, ito yung mahabang kulay puti. Tapos meron ding purple heron, ito yung sinasabi kong heron naman. Hindi kulay puti pala yung heron. Parang grayish yung kulay niya. Tapos ito pa, build heron din. So po, basically magkapareho lang naman yan. Ito maliit na ibon. Meron pang Philippine Scoops, may owl. Sunbird, meron din. Napakadami. Napakadami. Meron pang emerald dove. Ito. Yung ano, alimokon. Tawag dyan. Black twin stilt. Ito yung mahabang paa. Ang payat.
So yan po yung mga ibon na maaari nyo makita kung nag sightseeing kayo dito. Kung meron kayong telescope, sana mas maganda. Kasi sa atin, medyo limited lang yung nakita natin dahil nga wala, sa mata lang natin nakita. <laughs> Dapat meron tayong pang magnify para makita natin mas malapitan. Entrance fee dito sa adults ay 30 pesos, pag estudyante 15, 20 pesos pag PWD at saka senior.
20.
Yun. Hindi naman siya sobrang kaluwangan pero napaka-romantic. Promise, napaka-romantic dito lalo na paghapon. Dito kayo umupo-upo, pinakita ko na dyan kanina. So anyway, yan lang muna dito sa Birds Watching View Deck. Dito pa rin yan sa Alfonso Lista. Thank you, ate. At pupunta naman tayo doon sa kabilang view deck nila dito, yung 1000 steps. Alright. Wow. Registration area. Registration, kuya. Yan ang ating tricycle. 60 pesos guys, 60 pesos.
Sa taas po, sir.
One. Di ko ano nga, yung babaan di 1000 steps. Alright, dito na tayo. Okay, dito na tayo. Yeah. Ganun lang kabilis ang biyahe namin ni tatay. Ay, pakyat tayo dito. Yan na yung dam nga pala. Mamaya makita natin ng mas mataas pag nandun na tayo. Although magpapalipad naman tayo ng drone eh. Meron pa. Meron din pa dito, tay? Ah, meron din pala dito eh. Pero ito kasi akyatan papunta sa pinaka view deck. Yan, sa pinakataas. Pero in the meantime, titignan muna natin to. So ito, dami natin ngayon, magpipiknik. Mga magpipiknik yung mga yan. Anyway, mula dito sa baba hanggang doon sa taas, 200 steps yan, no? Tara, akyatin natin. Nakita na to ng drone shot kanina eh. Tapos mula dito naman pababa hanggang doon sa sakayan ulit ng tricycle sa baba. Another 800 steps. So that's equivalent to 1,000 steps. <laughs> Loko na. 200 steps. <laughs> Teka lang. Ayan, dinaanan natin, no.
Breathe in, breathe out. So maliligo tayo sa ilog mamaya. Mag alas 11 na yata ng umaga. Aray ko. So this is additional steps, mga kaibigan, na akyatin nyo pag pupunta kayo dito. Or kasama siguro to sa ano, sa 200 steps mula dun sa parking ng mga motor. Wala kasing numbers. Dapat nilagyan nila ng mga numero yan, steps na yan. Di ba? Ah, mayroon pa pala dun, no? So meron pa pala dun. So meron pa dun sa pang view deck. Yan na yung parking ng motor. Ha! At ito na yung Magat Dam. Dito, lalakarin natin pababa. Hanggang doon sa pinakababa, hanggang doon sa daan. Kung saan tayo pwedeng maglakad papunta doon sa kung saan natin iniwan yung motor kanina. Pero malayo-layo pa yan. So most likely, magta-tricycle tayo. So tara na. Maganda dito hapon tsaka umaga dapat. Kasi nagtagal kasi tayo doon sa may birds view deck, birds watching view deck. Kaya medyo late na tayo pumunta dito. Nagcha-charge kasi ako kanina doon ng mga gamit natin kaya natagalan tayo. Ayun daanan, no. Ito ang view deck ng 1000 steps dito sa Alfonso Lista, Ifugao. Katabi mismo yan ng Magat Dam. Tara, bibidyoan ko pababa. Tingnan natin kung anong view naman doon.
Nagkakamping. Kami dito nagpipiknik. May naglakad dito sa kabila. Ito mas mataas to, papataas. Ito pataas yung akyatan dyan, tapos tanghaling tapat. <laughs> Exhausted ka dyan. So baling ginagawa natin, pababa lang tayo para hindi masyadong exhausting dahil tanghali na nga. Guys, sabi ko maganda to pag umaga tsaka hapon. Kamusta akyatan?
Hi po.
Kamusta akyatan dyan?
<laughs> Masyadong mahirap po.
Masyado daw mahirap.
Vlog. <laughs>
Shout out! Shout out ka?
Yeah. What's your name in the vlog?
MIKETV.
MIKETV.
Ah, yun ang nakatayo sa motor. Anong shoutout mo?
Ardelas Domingo at Domingo family.
Wala kang shoutout? Girlfriend mo?
Ayun,
Ako kaya?
Ah, girlfriend mo. Okay.
shout out kay Baboy na yun.
Oh, shoutout mo.
Hello.
Sige, shoutout ka.
Pa-shout out kay <laughs> Charot lang.
Wala, oh, wala. <laughs> MIKETV, hanapin mo yung nakamotor.
MIKETV?
Alright. Ito, mayroong bato dito. Pwedeng view deck.
Napanugo ko nito tanang.
Ayan, view deck na yun. Tara, akitin natin to. Nakita sa drone shot to, kaso nga lang, hindi, syempre, hindi full detail yung nakita nyo. Hindi close up. Si ate hinapo eh. Init kasi, mainit. Dagdag yung init sa pagkapagod sa pag-akyat. 1000 steps ba naman akyatin mo? Sus Maria Josep. Maria Garapon. <laughs> May konting silungan dito. Sa gilid ng bangin. Alright. Sarap pala. Dapat dito tayo nagpalipad ng drone eh. Di ba? Mas maganda pa dito. May lilim naman. May nakikita akong nagbabangka pero sa tingin ko ito mga to, mga nagfi-fishing ito mga to eh. Hindi talaga yung activities na, alam mo yung mga water activities, mga ganyan. Alas 11 pa lang pala. Kala ko alas 12 na kanina. Pero ubod ng init. <laughs> Grabe. Ibang level ang init dito. <laughs> Ito talaga, summer na. Summer na summer na yung init na to. Nung nakarang araw, buwisit na buwisit tayo dun sa, ano, sa ulan eh. Oh, nakakaurat to ulan na to eh. Panira ng rides eh, no? Tapos dito naman ngayon, init. Talagang kakaibang init. Tapos yung hangin niya, hindi alam mo yun, yung hindi masyadong malakas ang hangin kung humangin man. Yung mainit din yung buga. <laughs> Mainit din yung hangin. <laughs> Grabe, alanganin naman yung steps nito. <laughs> Alanganin, maliit masyado. Watch your steps. So gilid to ng bato yung nilagyan nila ng mga steps na to ng hagdan. Ay, fairness, ang ganda rito, diba? Nice. May gantong effect pa. May pa-rocky trails effect pa, di ba? Buti pa dito malilim na. Ah, may basurahan, no? Baka sakaling mahiya kayo. <laughs> Ah, okay. So, itong bababaan natin, ito yung part ng dam. Yung daan, papunta, dadaan dyan sa dam, sa gitna ng dam. Ito may bagong pakyat. Ah, good luck.
Seryoso. Ayan, mainit guys. Naka-hoodie pa yun mga yun. Siguro galing sa ano yan, Ifugao sa taas. Eh malamig dun. Kaya nasanay silang naka-jacket. Kaya kita nyo naman, diba? <laughs> Dapat sinundan nila tong trail na ginagawa ko. Yung ruta nila pabaliktad eh. Sumunod sila sa uso kasi. Yan tuloy, hapong-hapo sila pag akyat. Diba? Kung ganito lang sana, eh tamang pagod lang. Pero anyway guys, yeah, ulitin ko. Maganda pumunta dito kapag umaga o kaya hapon. Mga tipong oras ng jogging, <laughs> mga ganyan. Pero ngayon, sa Mio Garapon, wala. Apakainit. Ibang level yung init dito. Grabe, <laughs> sinangapakan no. Masyado nang matarik to. Yun. Dahan-dahan bigla yung banatan na ito eh. Oops. Binigla tayo dito sa pagbaba. <laughs> Epic na kiyatan yun. Teka lang, nanginginig yung tuhod ko. <laughs> Nanginginig siya. Ito na yung part ng daan ng dam. Kaso bawal dumaan dito sa ngayon. Sayang ano, at madaanan natin yan. Sa Pantabangan dati pwede eh. Ewan ko lang sa hindi ko rin alam kung sa Pantabangan pinapayagan na nilang dumaan doon sa dam mismo. Kasi sa kabilang dulo ng dam eh may barangay doon. So talagang daanan yun ng mga residente doon. Alright, habang pababa tayo, eto may dalawang option yung kayong dadaanan dito. I think ito yung mas madaling daanan, paakyat or pababa. Mas malaki steps na ito eh, kaso nga lang mas malayo. Ito naman yung shortcut. Shortcut na to, padiretso na pababa, pero steep. Steep siya, so talagang ubusan talaga kayo ng lakas dito pag dito kayo dadaan, no? Papakita ko sa inyo sa baba para makita nyo kung gaano katarik yan. Super steep. Buti naman may hawakan siya. Ayan, may railing sa mga hawakan dito. Matarik lang talaga siya. Siguro sa camera hindi niyo masyadong mapapansin kung gaano katarik yan, pero ilang degrees na yan?
Yan ang mahirap na daan. Ito yung mas madali. Ayos yung ginawa nila dito ha. May option ka pa. Ano? Dapat lagyan na lang din ng elevator para madali. Mas madali. Tsaka yung pinakamadali, di ba? So ito yung pinaka-entrance kung dito kayo aakyat. At teka lang. Ito na yung gate ng dam. Kaso sarado. Ito na yung entry kung gusto nyong umakyat mula dito sa baba papunta doon sa view deck. 1000 steps challenge. Length, ang haba niya ay 497 meters. Good luck sa mga pupunta dito. Good luck talaga. Ito si John Denver, siya yung nagbabantay dito. Yung namamahala dito sa entrance bago kayo umakyat doon, ano? And at the same time, siya rin yung nagtatawag kung kayo mangangailangan kayo ng tricycle, maghatid sa inyo.
Shout out po sa Team Awan, Tagay Well.
Tagay well. Alam niyo ba yung Team Awan? Ang ibig sabihin ng Team Awan ay wala. Team wala. <laughs> Sir John Denver. Ito na yata yung tricycle natin.
Opo, sir.
Yun ang ating pasyal dito sa Magat Dam, or 1000 steps dito sa tabi ng Magat Dam sa bayan ng Alfonso Lista, Ifugao. Unfortunately, ayaw nilang ipadala yung motor doon sa ilog ng dam para maligo sana tayo. Eh, gusto nila mag-tricycle tayo eh. Eh, gusto kong dalhin yung motor kasi ngayon yung content natin. <laughs> Punta naman tayo ngayon sa Ramon na Isabela. Diyan lang sa kabila ng ilog. Tingnan natin kung anong pwede nating mapasyalan dyan. Pero rough road. <laughs> Good luck. Effort ang pagdaan sa rough road na yan. Ah. Alright, so ito na yung tulay. Nakokonekta mula dito sa Alfonso Lista papuntang Ramon Isabela. Ang taas din pala talaga ng tulay na to eh. Grabe oh. Grabe oh. Grabe oh. Oh, finally, sementado na. Ito yung papuntang dam na mismo. I mean, obviously hindi tayo makakadaan dyan, pero subukan lang natin para mas makita nyo dito sa side na to.
Eco Park. Eco Park daw, nandito eh. Ay, dito tayo sa Magat Dam Eco Park. Itong part na to. Kung saan yun sa kabila. Kaso hindi tayo. Saan ba yung entrance niyan? <laughs> Ay, pwede doon, pwede doon. Tapos pagpasok nyo dito sa entrance dito, sa pinaka-gate niya, kailangan nyo lang naman magparehistro. Ay, papasukin nyo mo ano. Mga ibang sasakyan dito, samantalang luwang-luwang ng parking dito.
Sa ulo talaga. When ito yung parang kay Aya.
Face mask, face mask pa ako dito. Hirap na nga uminga eh. Ay, mukhang mas maganda magpalipad ng drone dito para close upan natin tong Magat Dam. Walang kahangin-hangin. <laughs> Grabe naman lugar to. Magat Dam. Ito yung marker niya oh. Diba? At ito na yung barikada, no entry. So, I mean, obviously, hindi pa nila papadaanan to. Ganda sana to paghapon eh. Dito-dito lang, nag-aantay lang ng sunset ba. Ito pwedeng upo-upuan dyan oh. Ito lang yung pwedeng yung lakaran ngayon dito sa part na to ng dam. Sa bungad, kumbaga. Dito sa marker niya, pinaka-marker ng Magat Dam sabi. Pero sayang, bitin eh no? Level 1 na. <laughs> Sarado pa rin yung Eco Park. Sayang, maganda sanang tambayan din to eh, mag-picnic. Parang ganyan. Tapos dun sa kabila, kita natin Rolling Hills. Ewan kung napapansin nyo yung kabundukan dun sa kabila. Rolling Hills of Ramon, Isabela, ha? Ay tama, ito nga yata yun. Hey guys, so yun ang itsura niya dito sa part na to. Again, unfortunately, hindi tayo pwedeng mamasyal dito. Tumambay man lang dito sa part ng Eco Park, Magat Dam Eco Park. So, wala eh. Super limited pa rin yung pwedeng gawin dito. Bawal mag-boating, etc. etc. Ilagan to the Villacan Road Rehabilitation and Improvement Project.